Ang salitang abuluyan o abuloy ay mainit na usapin sa bawat religious group sa ating panahon. Lalo itong umiinit kapag pinag-uusapan ang abuluyan ng mga sektang hindi kakaanib at yung mga tumutuligsa sa ibang mga religious group na gumagawa ng abuluyan, hindi rin nila naiisip na kahit ang kanilang samahan mismo ay may abuluyan. Kailangan din kasi ito upang may magamit sa mga proyekto ng isang simbahan gaya ng feeding program, pambayad sa kuryente, tubig, at kung merong internet ay kasama na riyan. Maging ang mga pagpapatayo ng simbahan ay dito rin kinukuha. Walang masama kung ginagamit ito ng tama at hindi sa pansariling interest lamang. Hindi rin natin maikakaila na maging sa Biblia, maraming mga nakarecord na talagang kinakailangan din ang pagbibigay. Tulad na lang sa panahon ni Moises ay inutusan pa nga ang mga Israelita, hindi naman sa kailangan ng Panginoon Diyos ang iyong pera o yaman, aanhin niya yan, eh siya naman ang may-ari ng ginto, pilak at lahat ng bagay na iyong nakikita. Ngunit ang kanyang kailangan ay ang iyong faithfulness at ang iyong puso na mapagpasalamat. Hindi lang sa salita ginagawa ang pagpapasalamat, ang pagbibigay din ay isang uri din ng pagpapasalamat. Hindi rin natin maikakaila na maging sa panahon ni Jesus Christ at ng mga apostol ay meron silang tinatawag na keeper of the bag. Ito nga ay si Judas, John chapter 12 verse 6. He did not say this because he cared about the poor, but because he was a thief. As keeper of the money bag, he used to help himself to what was put into it. Ayan, meron silang tinatawag na keeper of the money bag. Sa madaling sabi, meron silang lalagyan ng kanilang mga pondo at meron silang keeper. Ito nga, si Judas. Ang problema kay Judas, ayon na rin sa John 12:6, ay nasanay siya na tulungan ang kanyang sarili sa kung ano ang nasa money bag. Maging sa panahon ni Apostol Pablo ay meron silang ambagan na ginagawa sa unang araw ng sanglinggo. 1 Corinthians 16:1. Ngayon, Tungkol sa ambagan sa mga banal ay gawin din naman ninyong gaya ng iniutos ko sa mga iglesia ng Galacia. Tuwing unang araw ng sanglinggo, ang bawat isa sa inyo ay magbukod na magsimpan ayon sa kanyang iginiginhawa upang huwag nang gumawa ng mga ambagan sa pagparian ko. Ayan, may inutos ang Apostol Pablo na ang bawat isa ay magbukod. Kaya hindi masama na may abuluyang nangyayari sa loob ng iglesia basta hindi too much na yung tipong kinukuba na ang mga miyembro. May istorya na nakatala sa Biblia na tinagurian ng Panginoong Hesukristo na ito ang higit sa lahat ng nagbigay sa mga panahong iyon. Noong ang ating Panginoong Hesukristo ay nabubuhay pa sa laman, ay maraming mga bagay ang kanyang itinuro sa kanyang mga alagad, at ito ring uri ng pagbibigay ay isa sa kanyang mga itinuro. Sa libro ng Marcos, Kapitulo 12, magsisimula sa versikulo 41 ay ganito ang nakasulat. At umupo siya sa tapat ng kabangyaman at minasdan kung paanong hinuhulog ng karamihan ang salapi sa kabangyaman. At maraming mga mayayaman ang nangaghuhulog ng marami. Pansinin ang talata. Ayon sa talatang ito, marami ang mga mayayaman na nangaghuhulog ng hindi kaunti, mga kaibigan, kundi marami. At isa pang punto na dapat nating pansinin dito ay talagang may mga abuluyang nangyayari noon. Hindi rin natin maikakaila na ang Panginoong Hesukristo ay nagmamasid sa mga nagbibigay. Kaya sa ating pagbibigay ngayon, huwag kalimutan, nagmamasid ang Panginoong Hesukristo. Ngayon, sa panahong iyon, kung may maraming mga mayayaman ang nangaghuhulog ng marami, ay meron ding isang babaeng bao at lumapit at naghulog. Verse 42, at lumapit ang isang babaeng bao at siya'y naghulog ng 2 lepta na ang halagay halos isang beles. Ayan, ang babaeng ito ay nagbigay ng maliit na halaga. Hindi katulad ng nakasulat sa verse 41, mga mayayaman at marami ang kanilang hinulog.
Ngayon, kung tayo bilang tao at ating susukatin kung sino sa kanila ang may malaking inihulog, halimbawa, yung mga mayayaman is 1 million at ito namang babaeng bao ay 100 lamang, siguradong sasabihin mo na ang may malaking inihulog ay yung nagbigay ng 1 milyon, lalong-lalo na't hindi natin nalalaman ang principle of giving according to the Bible. Sa puntong ito, ang Panginoong Hesukristo ay nagturo ng mahalagang aral kung sino sa dalawang ito ang nagbigay ng higit pa sa kanila. Verse 43, At pinalapit niya sa kanya ang kanyang mga alagad at sinabi sa kanila, "Katotohanang sinasabi ko sa inyo, ang dukhang baong babaeng ito ay naghulog ng higit kaysa lahat ng nangaghuhulog sa kabangyaman." Marahil ay mapatanong ka kung bakit sinabi ng Panginoong Hesukristo na ang pagbigay ng babaeng baong ito ay higit kaysa pagbigay ng maraming mayayaman sa panahong iyon. Ang Panginoong Hesukristo na rin ang nagbigay ng dahilan kung bakit. Sapagkat silang lahat ay nagsipaghulog ng sa kanila'y labis, datapwat siya sa kanyang kasalatan ay inihulog ang buong nasa kanya, sa makatwid bagay ang buong kanyang ikabubuhay. Kaya naman pala, yun palang maraming ibinigay ng mga mayayaman, yun ay labis na sa kanila. Kung baga, mga sobra-sobra na lang, tira-tira na lang. Ganito ka ba kung magbigay, kaibigan? Sa panahon natin ngayon, maraming mga tao na kung magbigay, pagdukot sa bulsa ay pinipili yung pinakamaliit na barya. Kasi ang pinakamaliit na barya ay yun din ang pinakamaliit ang value. Noong aming panahon, yung pisong dilaw, yung malaki, at meron ding 2 piso, yung may buko. Madali lang silang ma-identify, maging yung 50 sentimo na may agila. Eh ngayon, mahihirapan kang i-identify yun sapagkat ang ating mga barya ngayon ay halos magkakapareha na lang ang laki ng 5 piso o yung piso. At maging ang 10 peso ay kaunting-kaunti na lang ang diferensya sa piso. Kaya marami ang nagkakamali ngayong magbigay sa loob ng iglesia dahil pasalat-salat lang ang kanilang ginagamit, hindi pinaghahandaan.
Balikan natin ang babaeng bao. Kaya naman pala sinabi ng Panginoong Kristo na ang kanyang binigay ay higit sa lahat dahil kaunti man ito sa mata ng mga tao, subalit yun ay ang kabuuan ng kanyang ikinabubuhay. Hindi mo ito matatawag na ikapu sapagkat ayon sa Biblia, kabuuan, lahat-lahat na. Nakikita mo rito ang pananampalataya ng babaeng baong ito. Kaya ikaw, pag magbibigay ka, dapat kasama ang iyong pananampalataya. Huwag nang mag-isip ng ano paman. Kung magbibigay, huwag nang maglagay ng pabuntot ng mga salita gaya ng ganito, "Nako, yayaman na naman ito si Padre, yayaman na naman ito si Pastor." Huwag ka nang magbigay. Hindi ka ibibless ng Panginoon yan. Kung magbigay ka, huwag mo nang isipin yon dahil ginawa mo iyon upang pasalamatan ang Poong Maykapal sa magandang kalusugan na kanyang ibinigay sa iyo at sa magandang trabaho at business. Magandang araw sa inyo, mga kaibigan. Thank you so much for watching. Goodbye.